Yon, good day, good day sa inyo. So, for today's video mga pards, this is my last vlog. Wow, English, this is my last vlog. So, year ends. Today is December thirty-one. Yan, December thirty-one tayo. Ang dami naman nagmamadali ngayon. <clears throat> Yun. So, sana okay ang ating audio. Today, December thirty-one. Yan. Kasagsagan ng dapit hapon. <laughs> Dapit hapon. <laughs> Kasagsagan ng bagong taon na. Welcome twenty twenty-four. Ayan ay matapos na ang ating twenty twenty-three. So marami mga pasikat ng mga nagmumotor ngayon. <laughs> Mga nagmamadali. Mga feeling superhero pag nakahawak na naman ni Bella. Sana yung mga kabataan gamit ang motor ng kanilang mga magulang. Pag nadisgrasya, ngangaw. <laughs> Yun. So hinay-hinay lang tayo sa pagmamanayo ngayon. So ayun nga mga pards, oh, medyo matagal akong walang upload. Naging busy kasi, saka medyo masikip sa may parkingan eh, sa ginagawa, sa ginagawa ko. <laughs> Pitpit na pitpit nga tong si Mighty kasi ang laki na sasakyan na nakaparada dun. Well anyway, ngayon lang naman to, December. Baka by January, back to normal na ulit. Yan. At regarding pala doon sa naayos na N MAX, yan, natuwa naman yung may-ari. Yan. Minsan naisip ko okay pa yung ginawa kong yun eh, naayos eh. Pero dito sa akin, sa N MAX B one ko, hindi ko malang maayos. <laughs> Ano bang problema? Ito yung nga yung ball race nga. Yung sa nagawa kong N MAX, napalit na ko ng ball race, yung sa akin hindi ko pa naayos. <laughs> Yan. So gagawin ko rin siguro yun. Tapos nagka-problema na itong voltmeter ko. Yan. Nagkukulang na siya ng tawag doon. Yung, yung zero kasi minsan parang letter C na. <laughs> Siguro dahil sa katagalan na. Yung mga ganitong voltmeter kasi maninipis yung wire nito eh. Yun. At sana mapalitan ko rin siya.
At regarding sa kondisyon ng ating motor, currently nasa fifty-one thousand na ang kanyang tinakbo.
Correction, fifty-three thousand pala mga pards.
At paingay na siya. Yan, may time naman na tahimik siya. Yan, kung sa cold start. Ito na ang kondisyon ng ating N MAX B one. Pero pag naibiyahe ng medyo may katagalan, parang same scenario, pero habang tumatagal napapansin ko mas lalo nagiging mas maingay siya. Hindi ko lang alam kung bakit ganun. Siguro sadyang kailangan na niya ng top overhaul or engine refresh man lang kahit sa top lang. Yan. At ingat-ingat lang tayo sa pagmamaneho ngayon. Maraming feeling Superman. <laughs> Maraming feeling magaling. Para umabot tayo ng twenty twenty-four, kailangan tayo mag-ingat. Yan o. Hindi naman kailangan na matrat ng ganito. Raratrat ka pagdating sa dulo, hihinto ka. Ano, siguro, di ko alam kung ako lang nakakaramdam ito minsan. Or madalas, pag may mga ganyan. Parang first time, ah, parang gigil na gigil sila sa throttle. Bibira, raratrat. Pag, pagdating sa dulo, magkikita-kita rin. Diba? Pero pag sa mga ganitong takbuhan, okay naman takbo ni Mighty. Yan. At sana ma-address ko pagdating ng twenty twenty-four, yan, ma-address natin yung ingay ng ingay nito ni Mighty. Yan. Eh, sayang eh. Okay pa naman takbo nito eh. Nakakaisandaan pa naman ako mahigit. At sana hindi ma-wind noise. Yan. At medyo nag-addict pala ako nitong mga nakarang araw. Yan. Kasi itong side mirror na ito mga pards, na lost thread na yung pinaka-screw niya sa bandang likod. Na lost thread na yun. Kaya ginawa ko, binend ko ng ganito. Tapos ginawan ko ng paraan para kahit papano kumapit pa siya. Ang rason kung bakit na lost thread tong sa left na side mirror ko, yun nga, may time minsan na sumasanggi talaga, lalo na pag yung mataas yung standard. Ano ko, di, hindi ako nasanay ng ganong yung side mirror. Nasasanggi siya. Lalo na pag dikdikan, yan. At alam ko naman na marami mga aftermarket na maganda ngayon, na saktuhan lang ang angat, yan, katulad ng ganitong style, yan. So sa akin, since na wala naman pa tayong budget sa mga magandang side mirror, yan, binend, binend ko na lang ng ganito. At hindi ko naman na na-vlog. <laughs> Ginamitan ko siya ng gato. Tapos pinukpok ko ng rubber, rubber mallet, yan.
Medyo umiyak nga yung rubber mallet kasi <laughs> medyo may katigasan to eh. Iba naman kasi pag binibend, ano eh, iniinitan talaga. Or yung iba may bending, kung ano man, bending machine ba tawag doon. <laughs> Ito, ito, mano-mano lang. Nakuha din. Ang maganda sa kanya, yan pag traffic, yan pag medyo singit-singit ka, saktong-saktong di talaga tatama sa side mirror, lalo na yung mga katulad ng mga medyo may kataasang mga sasakyan, yan, mga Ace, yan, high Ace, yan, yan, mga van. Hindi siya natama. Talagang sakto lang talaga sa manibela. Ang nakita ko namang ano sa kanya, downside, yung sa likod. Hindi ko maaninag masyado yung likod, pero yung side niya buong buo. Kitang kita yung side. Kaya nga side mirror eh. <laughs> So ang ginagawa ko na lang para mas makita ko yung likod, maaninag ko yung likod, ipapaling ko pa yung aking ulo. Kaya ipapaling ko yung ulo pa kaliwa or pa kanan para makita ko lang yung nasa likod. Ganun lang style ko dun eh. Oo, style ko dito. Yan. O, nangyari ko yan. Siraan ba siya? Yan man siguro. Siya na okay ang audio nito. Yan. At papasalamat pala ako sa mga nanonood pa rin sa aking channel kahit na di tayo kasing lakas ng malulupay. Yan. Mga one hundred views, masaya lang ako dun eh. Pag nag- may nag-view sa aking video ng mga one hundred person, katao. Yan. Napakasaya ko na nun. Ano yun? No helmet travel. No helmet. Oh, ngayon ko lang nakita yun ah. Yan oh, yung side talaga, kitang kita siya. Yan. Kaya wala akong masyado ring nagiging problema. Konting adjustment lang talaga kung gusto mong makita yung likod. Kailangan lilingon ka. Gaganon ako mga parts. So, ganyan, yan. Makita ko yung likod ko. Papaling ko talaga yung ulo ko. Yun lang, nabawasan. Pero malaking tulong pag sa traffic na. Hindi na ako nakakasagi ng side mirror. And may nakita rin pala ako sa online na nabibili, nakabend na na ganito. Yan. Around mga six hundred. Yan, mga six hundred or seven hundred plus yung price. Na same ng stock pero nakabend na. Tapos pag mga ganun kasi maganda yung ano, yung view niya, kumbaga wala siyang ano to? Wala siyang grado. Same nga ng stock. Sana mahinahon lang yung mga nagmumotor, lalo na yung mga pauwi. Huwag silang masyadong walwal para maabot tayo ng two thousand. Bago yun ah. two thousand twenty-four. <laughs> Yari. Next year, rehistro. Tapos <clears throat> rehistro, tapos ah, renew ng lisensya. Yan. Makapasa kaya tayo sa pagpa-renew ng li- lisensya. Ano, okay na yung ganitong takbo. Panchilax lang. At medyo mausok na dito. Yan. Ano kaya gagawin ko dito para mas bumalik yung sigla niya? Bahala na. Medyo mahirap kasi ngayon ang budget talaga. Eh, magka, magkano ang pa tawag to? Magkano ang pa-refresh? one thousand or natin ano, uh, one plus yan. Sabihin natin mga ganun. Or two thousand, depende, depende siguro. Oh, dami nagwawalwal magpatakbo ngayon. Takbo ka lang ka na, saktuhan lang. Yan. Tulad nun, yung Aerox na yon, nalagpasan ko. Walwal yun, tapos pag dito eh, magbabagal. <laughs> Oh, hindi ko malaman kung saan pwesto to. Sana walang traffic pagdating sa Pasay para hindi ako mahirapan. At tayo magsusundo. Okay pa naman to, di pa naman siya nagbabawas ng langis. So hindi na muna ako gamit nung ginamit ko nung huling langis. <laughs> Ewan ko lang siguro sa iba, yung isa nag-comment sa kay ano, yung isa nag-comment na Amsoil lang gamitin maganda. Oh, maganda siya gamitin. Pero hindi siya ano, uh, budget friendly. Yun lang, hindi siya budget friendly para sa akin. Yan. At bumalik ako sa dati kong old school na langis. Naghanap kasi ako ng Motul, yung dati kong ginamit eh. Yan. Okay din naman yung Motul na yun, yung for scooter or for motorcycle, yan. Okay yun eh. So, ginawa ko, ginamit kong langis ngayon, Yung ano, Castrol. <laughs> Castrol Gold. Alam niyo yun mga pards, yung pan tricycle. Dati ko pang gamit din yun eh. Yung naka-raider ako eh. Yun ang gamit ko ngayon. So, ayoko naman bigyan ng comparison masyado yun, mga ganong engine oil na. Pare-parehas lang naman ginastusan. Uy, lubak, lubak, lubak. Magbibili ka ng engine oil, yung nga lang, pag budget friendly, okay na yung mga ano, yung mga Motul, yan, Castrol, yan, Castrol. Dati ko pang ginagamit, okay naman. Wala naman akong naging problema. Yun nga lang, sadyang maingay, maingay na talaga yung engine nito pag ginamit ko. Bumalik na naman yung lagitik niya. Pag naibiyahe, yan. Ito, pag parking ko nito mamaya o pag hinto ko, sigurado maingay na naman. Uy, naka-backless si ate. Sakto yan sa New Year. Putukan. <laughs> Kaya pulma niya, papulmo niya yan ate. Naka-signal light sa kaliwa, ayaw pa pumaliwa. What's the problem? Ba, nagmamadali yung mga taxi ah. Yan, sige, magmadali ka, lubak dyan. At regarding din pala dun sa ginamit kong pork oil, ayun, ano ba to? Anong pork oil yun? Araw? <laughs> Araw na pork oil. Hindi ko gusto yung ano niya, yung bounce niya. Hindi ko gusto. May, may pagkamabilis yung bounce back niya o yung rebound back kung tawagin yung mga ganong bagay. Ay, ka, pagkamabilis. Matigas na may pagkamabilis yung rebound niya. So, no, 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 no sa akin. Pwede na siguro sa akin yung mga dati kong ginamit. Ayan. Kahit ano naman gamitin langis, pag tumagal talaga, napapanis talaga. Kaya naman kami sa Pasay na madaming pasaherong gustong makauwi. Sige, pasok. Pasok kuya. Ayun sa harapan mo. Ayos, nakapag, nakapag-travel sila ng walang plate number. Ang lupit.
Yan, at traffic din guys sa kabila. Ah, medyo maluwang banda sa kabila, no? Yung pabalik. Dito, wala man ko nung, ano, ng mga taxi kasi pasigsag-sigsag sila. At ang mga bus. Yan. Happy New Year nga pala sa inyong lahat mga pards. Naway mas pagpalain tayo this two thousand twenty-four. Ayan. At congrats kung sino man may mga na-achieve na maganda ngayong, ah, twenty twenty-three. So ako naman, ano bang na-achieve ko? <laughs> Hay! Nga nga. Pero thankful ako na still healthy. Yan. Malayo tayo sa sakit. Yun nga lang, may time na sinisipon tayo. <laughs> Pasalamat pa rin tayo na nakasurvive tayo ng isang buong taon na walang nangyaring masamang malupit sa atin. Thank you very much sa buong may kapal. Yun. Tapos wala na talaga ako magawa mga pards, yung rear suspension ko. Kahit mabagal na yung takbo, mas medyo, medyo may kalaliman ng lubak. Lalo na pag may O B R, talagang ano mga pards, sumasagad talaga siya. Sagad, sagad, sagad. <laughs> Sumasagad yung hindi maganda sa pakiramdam ko. Yon, at grabe yun, no? Ilang angkas niya? Tatlo. Bali, apat sila sa motor. Manood yata sila ng fireworks. Fireworks, fireworks. Yan yan, sa may seaside. Yan. Yan ang gawa ng iba eh. At mukha namang walang nanghuli ngayon, kaya nagagawa nila yung mga ganyang bagay. Yan. Yun oh, ang dilim pala din eh oh. May mga street light naman. Woo! Happy New Year, mga pards. <clears throat> Hindi nga, sa suspension ko mga pards, ano na? Wala na. Wala na yan. Nagtagas na kasi to dati. Baka ang gumagana lang dito yung spring na lang, hindi na yung pinaka-hydraulic niya. <clears throat> Kaya ganun.
Oo, oh, oh, Feliz Navidad. Yun, nag-aabang sila. Mahirap ngayon mag-book ng ano, Grab. Mga mga joyride, joyride. Hirado yan, mahirap yan. Saktong-sakto pala, green light eh, no? Yung sana next year magawan ko ng paraan to mga parts, yung engine, yan. Kahit hindi ko maano, kahit siguro ako na lang. Di ba na siguro nga ako makasira nitong motor na to. <laughs> At sigurado pag nasira ko, may matututunan naman tayo. Bahala na. Gagastos tayo para or mag, magkakaroon tayo ng gastos sa pagkasira sa sarili nating pagkakamali kung sakali. But anyway, mukhang kaya naman. Yan. Maraming tao sa seaside. Yan. Kitang-kita naman. Uy, dami gusto mag-parking. Oh. Oo, ang dami oh. Full parking ah. Yan. Doon pa ako sa dulo eh. May nakapa-parking dyan eh. Sikan-sikan sila sa parking dyan. Eh doon naman sa kabila, ang dami. Ang daming parking. Oh, diretso kuya, diretso, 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 diretso. Diretso, diretso. Ah. Mga bangkain tayo sa likod. So ayun mga pards. So ayun na for today mga pards. Happy New Year na lang yan. At next year sana mas marami akong magawang content. So ayun lang for today mga pards. Salamat. Happy New Year. Oh yeah. Ayun oh, positive mga pards. Oh. Kumakalansing na naman.